Alright mga idol, usapang boxing na naman tayo. Pag-usapan nga lang natin ang ilang kaganapan sa mundo ng boxing. Ngunit bago yan,
Subscribe na sa Boxing Glove PH.
So yun nga mga idol, alam naman natin na naglabas na nga ng saloobin itong Treasure Boxing promoter Masayuki Ito sa naging laban nga ni John Riel Quadro Alas Casimero. So mga idol, ayon mismo rito kay Masayuki Ito, eh balak niyang dalhin sa Amerika itong ating kababayan upang doon mag-training at makahanap ng ibang coach. So mga idol, marami nga ang sumang-ayon sa pahayag nito si Masayuki Ito na dalhin sa Amerika itong si John Riel Casimiro upang mag-training at makahanap nga ng mga dekalibreng head coach. So mga idol, marami nga kasi ang nagsasabi na hindi sapat ang kaalaman ni Jayson Casimiro upang tulungan ang kanyang kapatid na maging world champion ulit at bumalik ang dating angas at tikas nito sa ibabaw ng lona. Pero mga idol, paglilinaw lang sa naging pahayag nga nitong si Masayuki Ito, wala naman siyang nabanggit na aalisin niya itong si Jayson Casimiro bilang head coach nitong si Quadro Alas. Pero mga idol, ang malaking katanungan nga eh kung papayag nga ba si Jayson Casimiro na mag-set aside o sakali nga kumuha ng bagong head coach itong si John Riel Casimiro. Sa kanilang latest live nga mga idol ni na John Riel Quadro Alas Casimiro sa kanilang YouTube channel na Quadro Alas TV Vlog, eh mabigat nga ang naging sagot nitong si Jayson Casimiro patungkol sa issue baka palitan siya bilang coach ng kanyang kapatid. So mga idol, ayon mismo kay Jayson Casimiro, eh hindi siya papayag na mapalitan bilang coach ng kanyang kapatid. At dagdag pa nga nito mga idol, eh saan nga daw mapupunta ang 10% na kita? Sa ibang tao pa nga ba raw?
Oo.
Tsaka,
Ano masabi mo sa sabi nila, palitan ka na daw?
Palitan, eh, ibang tao yung makatanggap, no?
Magwawala ka ba?
Ibang tao yung makatanggap ng 10%.
Magto-toxic ka ba? Katulad ng iba?
Magwawala talaga ako. Ganon karami. Mapalitan ka.
So ang pahayag nga nito si Jayson Casimiro eh bagay na hindi sinang-ayunan ng ilang mga boxing fans. Marami nga po ngayon ang nagsasabi na pera lang ang habol ni Jayson Casimiro dito sa kanyang kapatid. May mga nagsasabi pa nga mga idol na makasarili raw itong si Jayson Casimiro at hindi iniisip ang career ng kanyang kapatid kundi pera lang ang habol niya. May mga nagsabi pa nga mga idol, kung mahal niya ang karera ng kanyang kapatid eh dapat handa siya at dapat pumayag siya na mag-set aside upang humanap ng mas mga dekalibreng head coach upang masalba pa nga raw ang boxing career ng kanyang kapatid. Dagdag pa nga ni Jayson Casimiro eh magwawala nga raw siya mga idol kapag nangyari to. Kaya naman mga idol, kung kayo naman ang tatanungin, ano masasabi nyo rito sa naging pahayag ni Jayson Casimiro? So i-comment nyo lang sa ating comment section at pag-uusapan natin yan. So hanggang dito na lamang muna tayo mga idol. Maraming salamat sa mga tumutok. Huwag nyo nga pong kalimutan suportahan itong ating mga videos. Please like, share, and subscribe. And please support boxing. Thank you.
Subscribe na sa Boxing Glove PH.